Kilalanin naman natin si Tatay Joselito Ramos na labis ang suporta sa kanyang LGBTQIA+ na anak. Sa kabila ng pagiging beauty queen ng anak ay lagi siyang nandyan para patunayan na hindi nasusukat ang kasarian ang pagmamahal niya sa kanyang anak. Ang kanilang kwento, panoorin po natin dito. #BestDadInTheWorld kung maituturing si Tatay Joselito Ramos dahil sa kanyang loud and proud love and support sa kanyang anak na si Violet Huelar na parte ng LGBTQIA+ community. Ang kanilang relasyon bilang mag-ama ay hinangaan at inulan ng suporta online nang mag-viral ang kanilang video na umabot na sa 21.5 million views.
Nung nakapasok na ako sa gate, nakita ko siya may corona sa ulo. Umakyat ako sa stage. Ayun. Ang ginawa naman niya is yung corona nilagay sa ulo ko. First time ko yun na natutuwa naman ako. At isa pa, yung bagay na ginawa ko na kinakatakot ko sa totoo lang, sasabihin ng ibang tao, doon nagsimula yung maraming nagsasabi sa amin na nakakatuwa daw kami mag-ama.
49 years old na si Tatay Joselito. Kasalukuyan siya nagtatrabaho sa pamahalaan bilang isang liaison officer. Masipag, mabait at supportive na ama si Tatay Joselito.
So si Papa ko ay very supportive ever since. Mapa-pageant, mapa-school, or any occasion. Ano po, kasi pag kailangan mo siya, lalapit siya agad or one call away siya. Si Papa kasi hindi po ng tao na mabait. Sobrang bait niya. So, pag alam niyang makakabuti sa amin, sinusuportahan niya kami. Pero pag alam niya namang medyo madedehado or delikado, hindi siya papayag. Aside from that, si Papa ay napakasipag na ama na ever since wala siyang naging pagkukulang sa amin. Talagang hahanap siya ng paraan para makalikom ng pera, para makakain kami sa araw-araw, gano'n.
Noong una, hindi naniniwala si Tatay Joselito sa pag-amin ng kanyang anak. Pero hindi naman siya nahirapan na tanggapin at unawain ang gender, sexuality at expression ni Violet dahil alam niya na ito ang totoong gusto ng kanyang anak.
Na-realize ko na ano siya ginagawang discriminations, nakasakit ng ibang tao, hindi siya na, wala siyang nagagabyar ng tao. Sa sarili niya, masaya siya. Yun na, yung time na sinabi siya sa anak ko na, anak, go, sumali ko sa pageant. Napakasarap ng word sa sinabi ko sa kanya na gumanda ang kalooban ko. Sinabi niya, tanggal ang tinik, parehas kami. <laughs>
Ayon kay Violet, kung may isang bagay na maaaring maglarawan sa kanyang ama, marahil ito ay corona.
And crown is the highest material thing that I can imagine. And just like a king and a queen that wears a crown, I have my own crown, not in my head, but in my heart. That's why I can say that my father is my crown.
Yun na.
<laughs> Thank you.
At sa nalalapit na Father's Day, walang hanggang pasasalamat ang handang isukli ni Violet para sa kanyang ama na tunay na nagparamdam ng totoong pagmamahal sa kabila ng kanyang kasarian.
Thank you so much, Papa, for everything that you've done towards me ever since na pinanganak ko ni Mama until now that I'm graduating, and I owe a lot to you. I dedicate all these things or all these happenings for you. Those good things para sa iyo yun, para sa inyo ni Mama yun. Happy Father's Day, and let's break the generation curse na pagbakla, walang magagawa, pagbakla, salot. Thank you for not letting me feel that way. Kasi, alam mo yon, ang sarap sa pakiramdam na walang nasasabing masama sa iyo yung papa mo. So, thank you. Thank you for that. I love you so much.